Ay mga katropa! Katropa, magandang gabi mga katropa. Araw ng Sabado ngayon. Eh, kahapon sa hapon kami pumunta dito. Biyernes na nga po. Dito kami umuwi kasi na linis sila Jhoan dito. Damo. Yan. Kahapon hinanap ako ng kolektor ng motor. Dalawang araw na naghanap sa akin. May penalty na naman. Pero hindi lang ako nakita, sila mama lang at saka si Jhoan yung natanungan niya. Kasi namasada tayo eh. Yan. Dito nga kami ngayon sa no, bukid. Ano to? Hindi. Hindi naglabas Jhoan dito. Para bukas, linggo bukas, eh, maano na. Lunes balik kami doon. Tapos, Christmas party sa mga bata ngayong 20. Si Dana. Malakas na siya no mga katropa. Maglakad. Inano ko sila ng tent dito. Hi, bebe! Inday! Tanaw ka. Facebook, day! Ano ko sila nila akay ng hapon ng tent. Yung nasa Baguio pa to eh. Edit. Yan, yung gamit namin yung wala pa kaming matirahan. Yung barong dati, eh, binilang kami dito ni Miss Kim yan. Kay Miss Kim pala to mga katropa. Thank you, Miss Kim. Sa kanya to binigay yung pagbagyong Odette. Dito sila, dito kasi Juliong gusto nila matulog dito pero ayaw ko. Maya ba, lipat sila maya. Abresa be.
Ah,
Natin dito si Jana natakot siya. Para hindi mag ano to, magalagala sila. Hindi ko pinayagan ma'am, mangarolin daw sila eh. Pang wifi daw nila eh. Hindi ko pinayagan kasi daming aso dito. Pero maya balipat sila maya dito sa loob. Oy, tabang ko po sa ninyo tent ha.
Oh.
Ugma.
Unya oy, ana di mo mato kayo mo katog gida kay bugnaw.
Ara may tupa.
Na, sa ano mama nimo.
2,000 years later.
Mga katropa, magandang araw. Yan, nakuha na namin yung biik sa bukid mga katropa. Araw ng Martes ngayon. Kahapon birthday ni Mama. December 16. Yan, bili ako ng pagkain ng biik mga katropa. Isa lang. Isa lang yung biik eh. Doon sa bahay, tingnan natin. Kinuha namin ni John, kakarating lang namin dun sa bukid. Yung dalawa, nagpaalam kami dito sa dalawa, si John Lloyd at saka si Julian. Kasi may pasok sila eh. Yan dito yung biik mga kabang. Liit. Isa lang. Sana malakas tong kumain. Kain pala.
A few moments later.
Ulan. Ulan. Wala masyado pasahero. Naulan din naman.
The next day.
Bili tayo ng brake shoe rito mga katropa kasi walang brake yung foot brake natin. Matagal na yan, isang buwan na yan. Para makaayos tayo ng pamasada. Brake shoe. Uy na! Ito yung pogi na. Karon pa man ka, ganina ko nangita nimo. Tami talaga oh. Dito si Camilo rin. Hiningi ko yung ano niya. Bili siya ng bagong gulong. Hingin ko yung ano, yung pinalitan niyang gulong. Yung para may ano ko, mga ano na to eh, wala na oh. Wala nang groove yung mga gulong natin lahat. Puro na palitan. Yung sa kabila si Camilo.
Baga-baga pa to, me. Me, baga-baga pa to. Eh, hingin ko yung ano niya. Uy, pinaskuhan, may pinaskuhan. Oh, gakuha dahil ngayon ko pinaskuhan. Mga sa pinaskuhan. Doon tagay ako dumi. Pumasok na tayo natanggap dito mga katropa, dami. Ganyan. Buti nakita ko si Camilo nakaano siya ng pamasko. Eh. Puntahan ko yun kasi may gulong yung papalitan eh. Iwan ko muna yan. Doon sa kabilang shop. Birthday ngayon ni Gwen mga katropa, Saysay. Oy, Ligaspe. Ni Saysay. <clears throat> Malakad lang yun. Dito lang kabila si Camilo. Oy! <laughs> Yung karpintero ko ngayon, gwardiya na. Yung nagkarpintero sa bahay. Ito si Camilo. Aman, may! Yung ano niya, oh. Haman imong kuan, may?
Ha?
Haman ba?
Nagpa, tagado mo nun pa?
Oo.
Nagpakuan pa ko
Ato na ta birthday mo Saysay. Ilang Raquel ba?
Ugma pa mo
Karon oy, 18. 18 mo karon. Camilo.
Matara ko, karon man na pa mo to?
19, 18 ron.
Ako na 19.
18.
Aman atos sa
Ilang bay? Da tapon ba?
tapon ra?
Oo.
Ako binawatos kuan.
Hindi, layo ah. Ato na ta. Amay mong palit, amay mong kuan na alis dan.
Atras, hindi na tayo.
Atras. Binog kiri. Nindot taro, baga-baga pa ba? Hawa.
Upaw na, slide na kayo.
Abala na, basta ka na ko reserba. Ito yung hihingin ko.
Ang bate pa man ako sa highway.
Oo.
Atos bahay Musara.
<coughs> Tama pang reserba ako. Hihingin ko ni Camilo. Ato sa ko siap, pikas.
Ah.
Ihapit lang nito kung mauna ka ba?
Oh, lagi. Ako lagi.
Kung di, hapit lang mama. Kay mama sa...
Ito ra pa tapon.
Oh, mama sayro pa ko. Inaghuman na to. Tapos na, mana. Nanay break.
Ta.
Sakto na.
Ano tayo break ba yan?
Ayaw. Ditso ta. Yan, hapon na mga katropa, nagantay ko na. Nagantay ako sa pasahero ko dito sa Santos. Bumili ng ulam. Lapit na dumilim. Yung karga niya. Patungo to Kambugan. Sa Ano? Buti may brake na mga katropa, hindi na ako maano nito. Naka-sakayan tayo. Hindi wala nang ulan. Ulan sana, ulan sana, gabi sana yung ulan. Pero makaayos tayo ng pamasada sa umaga. Street na yung ano, ulan sa umaga. Hindi makapaayos sa pamasada. Hindi kanina, makunting ulan lang. Hindi malakas.